Ako'y nalilito guys. Hindi pa rin namin nakita yung hinahanap namin. So, ano? Ang gaganda pa naman ng kasabay ko. Wow. Beautiful. Well, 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 hahanapin natin. Dapat natin hanapin. Guys, ayan. Sobrang ganda dito guys. Oh. Hi! Oh. Hi guys! Ayan. So beautiful. Ganda ng mga view dito. So, welcome back. Nakapasunsyo pa ako doon ah. Ayan ang shopping mall nila dito. Tapos, mga tsinelas. Ako'y nalilito guys. Kasi ito mo, pinakaitaas tayo guys. Yan. Pinaka, siguro, hanggang taas pa yan guys. Oh, hanggang taas pa yan. Akyat tayo doon hanggang taas pa yan. So, papakita ko sa inyo.